Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Kuya Dhidz, ang inyong makakasama sa inyong trading journey. Gaya ng naipangako po natin dito sa ating uh, group, ano, uh, magbibigay tayo ng free uh, forex trading or uh, guide, parang tutorial, no, for uh, the rest of uh, the year, or maybe mo baka magkakasama tayo habang buhay, <laughs> habang kaya nating mag-trade, no. Marami tayong tatalakay every session na gagawin natin, ano. Uh, magsisimula tayo sa basics, then uh, aaralin din natin yung mga iba't ibang uh, kakailanganin dito sa forex para tayo makapagsimula at uh, kung ano-ano ba yung mga technique or yung mga tools na kakailanganin natin para nang sa gayon ay magkaroon tayo ng skills na tinatawag or yung trading skills. So, so, so mahalaga po yan, ano, mga boss. It's not all about uh, money lang uh, pagdating sa pagtitrade, no. Kailangan po natin ng proper knowledge, proper skills, and of course, pag-usapan din natin yung mga iba't ibang uh, kakailanganin, how to become a disciplined or consistent trader para tayo magtagal sa ating ginagawa dito sa ating trading journey. Okay? So kung game na kayo, sisimulan na po natin mga boss. At gaya ng naipangako ni Kuya Dhidz, this is a free, no? Walang sisingilin na kahit singkong duling, no, ang T D L C sa inyo dahil libre nga po ito na magiging guide po natin. Um, pwede natin balik-balikan actually. Nire-record ko to para pwede natin i-rewind, i-replay. Alam ko mga busy person kayo. So minabuti po ng inyong lingkod na i-record ito or uh, ilagay sa ating uh, Y T channel na pwede ninyong balik-balikan anytime na kapag free na po kayo or uh, mayroon na kayong libreng oras at hindi na kayo gaanong busy. Ayos! Sisimulan na natin mga bossing ang ating free guide or free tutorial for this year para sa ating forex trading tutorial. Alright, let's go!